Para lang sa mga hindi pa nakakaalam o bago pa lang nanunood, napakahilig ko po talaga tumikim ng bago sa panlasa ko. Kung marami sa inyo ay katulad kong mahilig mag-adventure ang dila, hindi na natin kailangan pumunta mismo sa Southern Mindanao. Meron akong sinilip na nandito dinala nila sa Maynila ang flavors nila. Wow, sampler. <laughs> Pwede.
Yes po, this is Tula ito, may black version bulalo. Kaya po siya blast from toasted coconut.
Oh.
Yung bestseller po namin panggang manok na green chicken, beef kurma na curry taste, and belachan manok po. Na grilled chicken po with their belachan.
Belachan. Okay.
Nagsimula sa patikim-tikim.
Mismong Quezon City. Ito yung sinasabi ko, hindi na natin kailangan pumunta pa ng pagkalayo-layo para tumikim ng Southern Mindanaoan dishes. Sa kanto ng Tomas Morato at saka ng Scout Castor. Nandito yung restaurant na Palm Grill. Pasok na tayo at handang-handa na ako tumikim ng flavors mula sa mga kapatid natin sa Southern Mindanao. Umorder ako ng medyo marami at sana ma-explain ko naman kung ano yung lasa ng mga ito. Ito na yun. Um, hindi pa ako nakakapunta ulit ng Zamboanga. So ito na, merong restaurant na merong flavors of Zambasulta. Zambang, Zamboanga, Sulu, Tawi-Tawi, Basilan. So tama. Na, na-mix up ko yung order pero Zambasulta. Andun lahat yung flavors dito. Gusto ko to unahin tong chicken satti kasi, well, ang dami ko in-order. Gusto ko tikman lahat eh. Pero ito, ito yung pang-almusal daw madalas eh, itong chicken satti. Tingnan natin. Nadurog na yung parang, ay hindi pala nadurog. Kasi sa picture parang nakakat into triangle yung mga rice. Ito, nababad na kasi dun sa sabaw niya. Ang sabaw niya, nabasa ko, nakalagay ano eh, taro soup. Sweet and spicy taro soup. Tapos meron kaming in-order na dalawang, uh, ito may kasama siyang dalawang chicken wings. Tikman ko muna yung soup ah. Ngayon lang ako makatikim na to.
Mm, tama. Sweet. No, tinanong ako, gusto niyo bang spicy? Yes! Definitely. Yung spice niya, hindi yung talagang ubo level, pero parang nangangamot sa lalamunan ko ngayon. Mm. Okay to. Ang epekto nito eh parang ano eh, kumbaga sa mga Chinoy eh, para ka naglugaw. Kasi parang ano, lumapot na yung ano. Kaya ano siya eh, identified siya as breakfast meal. Masarap. Um, hindi rin matapang yung, kasi pag tiningnan mo pula siya eh. Parang wala akong nakikitang pula na flavoring. Baka nga, uh, mahilig sila gumamit ng luyang dilaw. Baka lang, anong hula ako. Ano natin yung chicken. Ganda ng chicken kasi inihaw eh. Mmm. Gaboom. Hmm. Napakasarap nun. Mm. Yun yung nagkompleto na nung meal, yung inihaw na manok na to. Sa may taro soup na to at saka yung kanin. Hindi ko mapigilan yung sarili ko kainin to. Napakasarap. <clears throat> Dahil mahilig din sa, sa matamis. Yun yung parating end note nung bawat subo dito. Yung pala yun. Satti. Hop. Solid agad, simula pa lang. Okay, ito naman yung ano, turmeric rice. Karamihan, hindi ko alam kung lahat ng pagkain may budbud ng ano eh, ng nyug. Yung burnt na nyug. So, sinasuggest talaga na wow, uh, marami silang gamit sa coconut. At saka kasama sa, kumbaga primary taste yung ano, yung kailangan meron ng flavor ng coconut. Abundance. Ibig sabihin marami doon, ano. Tikman ko muna itong kanin lang. Okay. Flavored rice. Hindi naman siya, actually parang, hindi ko maintindihan. Parang may tamis pa ng konti. Hindi ko lang alam kung may gata ito. Pero, fragrant yung lasa niya agad. Alam mo yon, hindi siya yung bland ng white rice. Tikman natin tong Bella Chan chicken. Ganun din, may budbud din ng ano eh. Ito naman, shrimp paste daw. Pag sinabing shrimp paste sa akin eh, parang nasa utak ko bagoong eh. Tikman natin ang difference. Iba rin yung naaamoy ka mula dito. Shrimp paste. Iba. Parang malakas yung garlic scent nun. Tikman ko ah. Excited ako dito. Bella Chan chicken with the turmeric rice.
Sarap. Bugum, ang sarap nun. Ang sarap nung sauce na to. Gustong gusto. <clears throat> Malapit siya dun sa ano, um, pag kumakain tayo ng Singapore chicken, Singapore chicken na yung white, may crushed um, luya. Alam mo yung ganun? Parang yung overall taste niya, parang ganun. Sarap. Ang sarap nito, may asim pa. Um, may bango, siguro sa lemongrass. Ang sarap ng flavor nito. Hindi siya curry, mamula-mula ulit siya, baka nga na naman sa turmeric. Pero mostly luya ata ang nagpapasarap nito. Tsaka garlic na amoy ko eh. Ang sarap. May asim yung buong chicken eh. Hindi ko alam kung binabad ba to sa suka o sa kalamansi. Ang sarap ng lasa nito. Bella Chan. Sa totoo lang, kamag-anak nito yung mga lutuin ng Malaysia at Singapore. Doon naman ata nanggagaling din yung ibang flavors natin eh. Okay, yung shrimp paste, tama ka. Hmm. Wala akong nalasahan na ano, na bagoong. So, baka yung nakalagay kasi krill, yung maliliit na hipon, yun yung shrimp eh, dinurog. Baka kaya ubod ng lasa nito. Hindi siya malansa, walang, walang uh, parang buro or bagoong na taste. Yun na siguro yung nagpalasa, yung krill. Ang sarap, hinalo sa manok. Ginisa siguro sa sibuyas at saka sa luya. Nanghuhula lang ako ha. Hindi naman ako eksperto pero sobrang enjoy. Kinukumpara ko lang doon sa parang natikman ko sa Singapore. Mm. Sarap. Gustong gusto. Okay, nakakadalawa na tayo. Ito naman yung bubok rice. Nung kinuha ko, amoy coconut agad siya. Pero may dried fish daw to. Siguro mas may alat to kumpara dun sa turmeric rice lang. Tikman ko yung bubok rice lang ah. Pati yung rice na gamit dito, buhaghag. Pang fried rice yung dating. Mmm. Tama.
Lasang seafood siya. Pero hindi, not entirely lasang bulad. Parang may ang lakas ng coconut element nito. Ah, kasi meron nga nung budbod. Hindi ko lang alam kung may isinama ng pinritong um, nyug dito. Pero ang sarap. Malaganon yung lasa niya eh. Mm. On its own, mabubuhay siyang, alam mo yun, kakainin mo siya. Malasang malasa. Eto na yung tiyula itum. Pag umorder kayo nito, hindi naman siya ganun karami. Lalo na hindi na ako nag-order ng bulalo. Pero yung experience naman yung gusto mo dito, eh, yung matikman yung parang bulalo nilang itim. Pero ibang-iba to kasi pag nilagyan mo na ng lemongrass, talagang naiiba na yung flavor. Next page na eh. Parang, oh, iba na to. Tikman natin ah. Boom. Sarap. Oo nga. Lasang ang bulalo dahil by virtue of nung beefiness niya. Ang sarap. Teka lang, isa pa. Mag-i-enjoy muna ako bago ako magsalita. Ah, masarap to. Ah. Pag tinatanong niyo ako, may kinalaman ba yung pagiging itim niya dun sa lasa? Pag pinikit ko yung mata ko, ang nat- natitikman ko lang, honestly, is beefy goodness. Lasang-lasang baka siya na faint lang din yung lasa nung lemongrass. Pero rich, rich yung ano niya. May oil siya, may maliit na film ng oil. Siguro sa taba nung beef. Pero napakasarap niya. Alam. Mm. Okay. Masarap siya. Oo nga. Pwede ko nga siyang sabihin na ito nga yung bulalo version nila. Pero ang galing ah. In-integrate nila yung burnt coconut para maging itim. Ang galing eh. Parang advanced move ata yun, ano? Pang chef yung dating. Sila lang pati yung may ganun. Parang dito sa region natin, sa Manila, ganyan. Parang wala akong nakikitang ganitong luto. Ang pinakamalapit na eh yung, yung ginagat, yung gata na sinusunog yung coconut para magkaroon ng burnt flavor. Ito, as in entirely yung kulay ng sabaw, itim. Mm. At dahil hindi nga naman talaga ako eksperto, I'm sure may kinalaman yung burnt coconut meat sa pampasarap nitong dish na to.
Pianggang manok. Meron siyang seven Asian spices, sabi. Ganun din, gumamit din ng uh, burnt coconut, kaya itim siya. Ngayon lang din ako makakatikim nito. Exciting. Sobrang okay dito sa Palm Grill eh. Kasi kung wala kang time magbiyahe outside Manila or kahit saan dito sa Zambasulta area, nandito na yung flavors. Tsaka resto setting, hindi ka mangingilag. Tikman ko na. Mmm! Wow! Ang rich ng gata flavor nito. Grabe yung flavors nito. Grilled um, oil ng coconut. At saka yung sinasabi nilang seven Asian flavors, spices. Actually, sa isa na to, um, ini-expect ko naman na medyo present na yung alat. Kasi kung kumain ang generally, ang Filipino makanin. Pangkanin talaga tong ano na to. Tipong mas masarap siguro to, nagkakamay, no? Tapos nakakalat yung black coconut na ganyan, ginaganon mo ng kamay sa white rice o kaya sa yellow rice nila. Masarap. Sa totoo lang, para sa akin, malapit to sa adobo sa gata. Para sa akin na, sa pagkaalala ko. Siguro, bagay ito sasabayan ko na itong itlog na to. Parang kwek-kwek eh. Alam niyo yun? Parang i-diffuse ko na yung konting alat niya. Boom! Magkakabagay nga ito. Yan, oh, sasabayan mo na ng parang ensaladang pipino. Meant siya kainin magkakasabay. Kumbaga, para may kwento yung kain mo. Aanggihan mo yung ano, alam mo yung typical kain ng mga Malaysians o kaya yung mga Indians, magkakahalo na yung curry. Ganun siya kainin. Na, unti-unti ko naiintindihan na as I go along eh, parang, okay, hindi pwedeng pa isa-isa lang. Kailangan enjoyin mo siya as a whole. Ito yun eh. Mm. Platter kasi yung in-order ko eh. Kaya malamang alam nilang magkakabagay itong mga pagkain na to. Boom! Yun ang balansado. Mm.
Masarap. Ibang-iba yung kain experience ngayon. Lahat bago sa pantikim. Panlasa, ibang-iba. Mm. Pag kumain kayo dito, pwede kayong mag-request ng sambal sauce. At may order din na meron na nito, katulad nung pompano. Pero, ito yung sasabihin ko. Sobrang sarap ng sambal sauce dito. Meron siyang konting asim. Hindi pala konti. May asim siya na nagpapasarap talaga. Nilagay ko sa itlog ngayon. Um, kailangan, kain muna ako. Sarap! Ang unique ng lasa ng sambal sauce dito. So, <clears throat> dito pa lang, ibang-iba na agad yung experience. Sarap. Okay, ito magandang cut ng beef daw to. Tenderloin ata. Beef kurma. Sa description, parang may curry. So, may gata, may curry. Iba-ibang lugar, iba-iba yung version ng curry. Kurma, katunog nung korma. Diba na meron din sa mga kinakain sa mga shawarmahan, may korma naman. Tikman natin to, kurma. Slow cook daw. Mm. Okay. Itong kurma, on the sweet side siya. Very Filipino. At um, rich din nga dahil mayroon siyang gata. Beefy goodness din to. Ang galing, mahilig talaga siya sa beef. At saka slow cooked eh, kaya malambot yung beef eh. Bagay na bagay sa kanin. Again, bagay na naman to doon sa itlog. Itong sauce nito. Ito na. Boom. <laughs> Solid eh. Pandulo, yung pipino, yun yung parating pan-chase. Sarap. So, sauce, ulam, at saka yung pandulo, yung pipino. At least yun ang ginagawa ko. Pero ang sarap nung, ang sarap, sarap lahat siya, nagbe-blend siya. Tikman natin yung shrimp. Okay. Ito, Zamboanga prawns. Naintriga ako kasi masarap. Mukhang masarap yung sauce niya. Tapos meron din siyang budbud nung coconut na yun yung talagang lahat, yun yung garnish eh. Parang pang-end, kumbaga yun ang Salt Bae nila. Coconut. Uy, tikman natin to. <laughs> Yan na. Hinati ko lang yung ulo pero kakainin ko na to with all that juicy goodness. Kasama na balat. Mmm! Oh! Ginataang hipon. Wala, wala tong, lahat ng nakain ko, walang overwhelming na flavor ng ano, luya. Nagulat ako. Ano siya? Maganda yung timpla niya. Parang lahat nasa gitna lang. Kung meron, kung may luya, kung may sibuyas, o kung merong bawang, walang nag-overpower. So, balance yung lasa. Pero parating may tamis. Yun ang, yun ang common denominator. Ito, bago lang sa menu nila. Sinubukan ko to, beef piyasak. In-order ko kasi may liver. Beef sirloin siya na may liver. At meron din coconut. So yung coconut na sinunog ulit kaya medyo itim siya. Ginataang beef na merong liver. Mm. Tikman natin. Mm. Solid din to. Ang ganda ng kombinasyon ng beef at saka ng atay. At saka talaga pag may gata nga yung pagkain mo, naturally naghahanap ka ng kanin talaga. Bagay na bagay. Siya yung binder. Dahil may burnt coconut to. Parang may usok kang kinakain, alam mo yun. Na-imagine mo yung lasa na, ah, okay, nausukan to. Ganun yung general taste niya. Pangkanin. So, sarap. Sa lahat ng to, masarap parati na humihigop ka ng sabaw na to, itong tiyula itom. Ito yung pinaka pang-reset. At saka, itong pipino. So, feast, parang fiesta, meal siya na masarap. Lahat magkakasama, magkakaugnay. Yun. <laughs> Panalo to. Okay, napakalapit na natin sa ending. Tapusin natin to ng tama sa masarap na dessert. Ito yung pamatay dito eh. Um, yung halo-halo ng Zamboanga. Astig pangalan pa lang, masisinda ka na. Knickerbocker. Diba? Pagkatapos mong kumain ng sobrang flavorful na Filipino uh, ingredients. Medyo American sounding yung Knickerbocker, pero sabi nila, uh, laban na laban daw to sa halo-halo natin. Iba daw siyang animal on its own. Tikman natin ha. Meron siyang cream, may ice cream, may nata. Pero ang gusto ko dito, may pakwan eh. Eh, number one na agad sa akin to kung ganun. Gaboom! <laughs> Ang sarap nito. Ito hindi dapat naghahati dito. Dapat to tigisa. Border ka na. <laughs> Ang sarap nito. Ang sarap. Meron pa no ano yung parang nakaswirl na kulay pula na syrup. Mm. Ang sarap. Okay. Iba rin to sa halo-halo. Wala itong mga beans, garbanzos. Instantly magugustuhan to ng bata. Sigurado ko na. Bata at saka batang isip, no? <laughs> Ang saging niya, hindi saba. Ah, galing. Lakatan. So masarap. Mm. Fresh fruits. Yun ang laban ng Knickerbocker. Iba. Yun na. Sinasabi siguro na may special cream daw to. Sarap nga. So, totoo lang, parang diner food to eh. Sarap eh. Mm. Napapikit ako nung nakain ko yung big chunk ng cream. Parang may ulap na dumaan sa loob ng bibig ko eh. Parang, mmm. Ang sarap nito. Niwala kayo sa akin. <laughs> Perfect. Mm. Believer na ako ng Knickerbocker. Sarap na to. Yung ibang desserts nila mukhang okay din. Pero dali talaga ako ng Knickerbocker. Medyo may kamahalan. Pero ang solid nung lasa. Good to the last drop talaga. Ito pa pala ang isang magandang pahabol. Sa mga mahilig hindi mahirapan sa parking, kaka-open lang nung Gateway Mall branch nila sa may palengke. Pasok na pasok to, nakapagkubaw ka na. Nakatikim ka pa ng pagkaing Mindanao. Yun.
Okay, gusto ko yun.